Okay, good morning guys. Uh, ito po yung part two ng ating pa- paglilibot doon sa mga historical places ng ating bansa at lalong-lalo na dito sa Cavite. Uh, nung nakaraan po ay nagpunta tayo sa uh, Limbon, Indang, Cavite at pinuntahan natin yung uh, Gat Ander Andres Bonifacio Shrine sa Limbon, Indang, Cavite. At napaka-overwhelming yung mga ipiniliwanag sa atin ni Kuya, yung caretaker doon. At bago tayo magpatuloy guys, uh, gusto ko munang i-shout out yung ating mga kaibigan. Nanay Estela Vlog, shout out kay Trolling with Estela, kay Joel Vlog, Ron Matelo, ayan, nabubulol pa ako guys. At kay Boss Flavio Bagutsay, shout out. At dun sa ating kaibigan, si Shrem Sato, shout out. Lola Milet, shout out. At Lucia Soriano, shout out. So ito po, bagong umaga, bagong vlog na naman ang ating gagawin. At bago yan, mag-i-intro po muna tayo.
Hala, 'di ba yung nung nakaraan diyan tayo dumaan naman sa dire-diretso bago kanan? Ngayon naman, ala, Indang nga yung pinuntahan natin. First time ko kamo dun nakadaan si Papa, napapasok ng Indang.
Saan?
Sa ano, sa may Amadeo bago Limbon. Indang.
Dito rin tayo dumaan nung nakaraan eh.
Oo nga po, pero 'di ba dito tayo galing sa kanan?
Ah.
Yung dire-diretsong daan mula Trece.
Mm, tas kumanan tayo rito. Ngayon, tumawid lang tayo.
Ah, wag na tayong dumaan diyan sa may bangko.
Eh, saan na tayo dadaan?
Ano na, akyat tayo sa may bayan, sa may simbahang luma. Kasi mas mabilis eh. Pa-Alfonso?
O, saan nga tayo dadaan? Dito o dun? Diretso?
Diretso.
Sa bayan na.
Opo.
O, sige. Bypass road nga yan kasi Maragondon ang punta natin eh.
Eh, di diyan tayo daan.
Saan?
Dito.
Ay, ba't sabi mo diretso tayo?
Kaya Tanay. At diretso tayo ng Maragondon, Cavite. Punta tayo ngayon sa
Hey guys, pagkatapos natin sa Maragondon, papunta naman tayo ngayon sa Ternate. <laughs> Andito na pala tayo sa Ternate. <laughs>
Natin. Ah, papunta po tayo ngayon ng Mount Nagpatong at Mount Buntis na sinasabi na kung saan uh, pinatay or inexecute si Gat Andres Bonifacio pati yung kanyang kapatid na si Procopio Bonifacio. So dito pinaniniwala ang pinatay, uh, pero walang nakita na ano na nalabi or merong buto at dinala raw sa National Museum, pero nung panahon ng World War Two noong nineteen forty-five, uh, nawala daw. Nawala na yung mga buto ni Gat Andres Bonifacio. So eto po, titingnan po natin kung ano yung ano ang itsura ng uh, park na yon na pupuntahan natin.
Yung mga truck galing siguro yan sa bundok, sa quarry.
Diyan nga tayo pupunta eh. Uh, trial park na kung saan si Gat Andres Bonifacio at nahatulan ng kamatayan. Tingnan natin mamaya yung Kasalukuyan po tayong pumapasok ngayon sa bayan ng Maragondon. Uh, ito yung highway boundary ng bayan ng Cavite. Uh, ilang saglit na lang po, na tayo sa bayan. Bayan ng Maragondon, Cavite. Makaseysayang bayan.
Oo, pare-pareho lang. So guys, ito yung lugar. Medyo hindi na ako ng pamilya dahil ano, ah, matagal na panahon na ako dumadaan dito. Marami nang nabago. Ano po? Salamat! Ah, thank you, thank you. Ah, pwede naman daw pumasok kaya lang kailangan kumuha tayo ng permit. Kasi parang ano ata to ng National Historical Museum. So, pag-aari siya ng national government.